Lumabas sa isang pag-aaral sa Amerika na ang pag-inom ng beer nakaka-release daw ng chemical sa utak na nagdudulot ng excitement. Pero ingat-ingat sa pag-inom. Kung masobrahan kasi, maaari itong magdulot ng masamang epekto sa katawan. Para sa detalye, narito po ang report ni Micaela Papa.
Nasa gimikan man o kahit sa mga kanto o tabing kalsada, madalas bida sa salo-salo ang mga serbesa o beer. At ang dahilan ng mga nakausap kong umiinom, Ano ba ang konti sa'yo, kuya?
Konti lang ho. Basta nakatikim lang, nakakawala rin ho ng pagod.
Parang medyo maano ang katawan, medyo malakas-lakas. Pero konti lang, isang bote.
Ang nararamdaman nila tugma ng sa 49 na lalaking lumahok sa isang eksperimento sa University of Indiana sa Amerika. Ang bawat isa pinatikim ng isang kutsara ng beer. Dito natuklasang may epekto ang serbesa sa pag-release ng dopamine sa utak. Itinuturing na reward chemical ang dopamine dahil nagdudulot ito ng excitement at kaligayahan. Ang chemical na ito lumalabas din kapag gumagawa ang tao ng masayang aktibidad tulad ng pagkain ng masarap o pag-eehersisyo. Pinainom din ang mga kalahok ng isang kutsara ng power drink at lumalabas na mas marami pa ring dopamine ang nailalabas ng isang kutsara ng beer. Ayon sa isang neurologist, hindi pa man lasing ang taong umiinom ay nakakondisyon na raw ng beer ang utak para makaramdam agad ng kaligayahan.
We call that mental cues. Somebody who, for example, that who loves to eat, it's because they derive pleasure when they eat. So the moment they just see, for example, the what? The restaurant or the cafe, and or even the smell of that thing, then there's a start in the release of dopamine.
Lumabas din sa pag-aaral na mas mataas ang dopamine na nailalabas sa mga taong may history na ng alcoholism sa pamilya.
On one hand, those with family history, whose parents, maybe the father is an alcoholic, the children are genetically, their brain are wired. Mas madali silang matempt.
Pero huwag gaanong malibang sa sayang idinudulot ng serbesa. Babala ng mga neurologist, pag napasobra ang pag-inom, magdudulot ito ng iba't ibang sakit tulad ng hypertension, stroke at pagbabago ng personalidad. Micaela Papa, GMA News.